Mga ka-sports, hindi na bago sa atin ang pangalan na Quentin Millora Brown or QMB. Ang bagong 6'10 big man ng Gilas Pilipinas na agad na nagpasabog ng energy, highlights at depensa sa unang salang pa lang niya. Pero mga ka-sports, sino nga ba si QMB? Paano siya naging eligible sa Gilas at bakit parang ilang taon na siyang kasali sa team kahit bagong recruit lang siya? Ito ang full na talambuhay ni QMB at ang sekreto kung bakit sobrang bilis niyang nag-sync sa Gilas system. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Quintin ay ipinanganak sa Los Angeles, California sa isang Filipino mother figure at American guardian family. Lumaki siya bilang isang natural scorer at rebounder kasi nga bata pa lang, pansin na agad ang kanyang athleticism, mobility at basketball IQ niya. Sa high school, dominant big man si QMB. Kaya pinasok niya ang college world na may malaking expectation. Bago pa man ang Pilipinas, dumaan si QMB sa iba't ibang international leagues at sa bawat liga na iyon, lumalakas ang fundamentals niya, lalo na po sa depensa at rim protection.